Alam nyo ba na sa bahay na ito may mga lihim na lagusan sa buong bahay? Astig, di ba? Magandang araw po mga kababayan. Welcome sa isa na naman nating exciting adventure. Kung maalala nyo po, noong nakaraang buwan ay naimbitahan tayo bilang guest of honor para sa pagdiriwang ng Araw ng ating Kalayaan na ginanap sa tahanan ng unang Pangulo ng Pilipinas na si General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Alam nyo ba na sa bahay na ito ay hindi lamang basta-basta lumang mansyon? Hindi lang ito isang pangkaraniwang bahay. Akalain nyo po, ito'y itinayo pa noong 1845. Sa mga gustong mag-tour dito at personal na masilayan ng tahanan ni General Emilio Aguinaldo, madali lamang pong puntahan. Nasa isang oras at kalahati lamang po ang biyahe mula sa Maynila. Pwede po kayong magbiyahe via Cavitex o kung nais nyo pong makatipid, sumakay lang kayo ng bus papuntang Kawit. Tingnan po natin ang ganda na tinatawag nating bahay na bato architecture. Makikita po talaga natin dito ang klasikong estilo ng mga Pilipino. Mula sa mga bintanang gawa sa kapis, mga kasangkapan at buong bahay na gawa sa ipinagmamalaki nating matibay na uri ng punong kahoy na nara, kamagong at ipil. Tara, pasok tayo sa loob.
Morning po. Bali dito po kita po. Makikita po natin dyan yung mga room po ng mga babaeng anak ni Emilio Aguinaldo. Po dito sa bahay po ni Emilio Aguinaldo is may tatlo po tayong uri ng kahoy na ginamit. Which is yung ipil po, yung hagdan po na dinaanan po natin paakyat. Original pa po yun from 1845. And then makita po natin ang pangalawang kahoy po na ginamit is Nara. And yung pangatlo is yung kamagong. At makikita po natin dito sa sahig, yung medyo light po is yun po yung Nara. And then yung lining po, which is yung medyo dark, ayun po yung kamagong. Makikita po natin na sa bawat poste po ng bahay is may kandile. Nagre-represent po ito ng Pearl of the Orient Sea. And then nagaganto po siya. Yes po. Pinaglalagyan po ng flower vase kapag may occasion po sa bahay nila. Yung 3 stars po is nagsisimbolo po sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Ito po yung Lake Marshall, yung walong sinag po sa watawat ng Pilipinas.
Ito yung kitchen po nila. Dito po sila madalas kumakain family. Yung bomb shelter po sa baba. Yung entrance na sa dining table na po yan. Secret passage po yan papunta po sa bomb shelter.
Wow! Parang kalalabas lang ni Aguinaldo, no? Para mag-almusal. May mga antigo ring salamin na makikita sa tahanang ito. Alam nyo ba na noon kapag nagmamay-ari ka ng salamin ay maituturing kang kasapi ng mga nakakaangat sa lipunan. Bihira lamang daw ang may salamin sa kanilang mga tahanan noong mga panahong yon. At ito pa, may mga lihim na lagusan sa buong bahay.
And ito po yung secret passage po ito. Papunta po ito sa room ni Emilio Aguinaldo po, sa master's bedroom po. Another secret passage po, ito po. Papunta po ulit sa kwarto po ni Emilio Aguinaldo at ng asawa niya. And then may daan na po pababa, papunta po ng indoor pool po nila. Pool po nila is 5 feet po yung lalim. And then yung panahon po nila is mano-mano po. Mano-mano po nila nilalagyan ng tubig and then mano-mano rin po tatanggalan ng tubig.
Meron ding mga sekretong storage kung saan itinatabi nila ang mga mahalagang dokumento at sandata noong panahong yon. Uso pala yung mga ganon dati, no? Ang galing, di ba? Tingnan niyo po itong mga kamanghamanghang artifacts. Ito po ang mga orihinal na Philippine Revolution flag. Nakita niyo rin po ba ang 302 taong gulang na lamesang namana ni General Aguinaldo mula sa kanyang mga ninuno? Ito po ay gawa sa napakatibay na kamagong na may mga disenyong gawa sa ivory. Makikita rin po natin ang mga na-preserve na uniforme at mga sandata. Parang bumabalik tayo sa nakaraan.
Ayan po yung medicine cabinet po ng pamilya niya. Yung Ocusol po is gamot niya po sa katarata. Yes. Ayun po yung alcohol before. Ito naman po is yung ventinilla. Nagaganto po siya. Na kung saan ino-open po yan and then sinasarado po ito kapag mataas na po yung sikat ng araw, sinasarado po nila yung kapis and then binubuksan po nila yung ventinilla para may hangin po sa baba.
Ito pa po ang isa sa ika nga mga kabigha-bighaning tanawin dito. Yung hardin na masasabi nating napanatili talaga ang kagandahan. Swak na swak po ito, lalo na doon sa mga gustong mamasyal lang, maglakad-lakad o magmumuni-muni sa ating nakaraan. Alam niyo po kasi, sa panahon ngayon, masyado nang maraming stress ang pinagdadaanan natin. Yung sobrang busy sa city life, maraming inaasikaso at problema sa buhay. Once in a while, kailangan naman nating mag-slow down. Kaya masasabi ko po na talagang perfect ito para sa mga gustong mag-unwind. Ma-appreciate naman natin yung mga pinagdaanan ng ating mga bayani sa mga ganitong mga makasaysayang lugar. Good news po, libre po kahit sino ang pwedeng pumunta rito. Ang bahay pong ito ay bukas mula Martes hanggang Linggo, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Pinapayagan din po ang pagkuha ng mga litrato para sa mga souvenirs nyo. At bonus tip din po, kung narito na rin lang po kayo, ay pwede rin kayo bumisita sa Baldomero Aguinaldo Shrine at ang Bonifacio Trial House malapit din dito. Talagang sulit ang biyahe. Mga kababayan, ang lugar pong ito ay higit pa sa isang magandang lumang bahay. Ito po ay sumasalamin sa pahina ng ating kasaysayan, isang simbolo ng ating tagumpay sa pagkamit ng ating kalayaan. Kaya't ano pa ang hinihintay nyo? Tara na at punta na kayo dito sa Kawit, Cavite at alalahanin ang mga makahulugang yapak ng ating mga bayani. Tinitiyak ko po na ito ay isang karanasang hindi nyo malilimutan. Thank you for watching. Hanggang sa susunod. Ito po si Senator Ramon Bong Revilla Jr. nagpapaalam mula sa Aguinaldo House. Kita kits!